Good morning mga besh! Ayan, good morning, good morning. Ang parang tanghali na ako gumising. Tignan nyo naman yung araw sa labas. Diba? Kitang-kita yung araw pero maaga pa po to. Alas 6 lang to. Yes, tama po narinig nyo. Siyempre ako'y nagliligpit muna ako ng higaan at bago ako lumabas at ako'y maliligo na. Pero magluluto pa rin ho ako ng madalian din. Ayan. Siyempre, bago ako mag-alis sa mga aking kwarto kasi, hinahanda ko yung mga dapat kong gagamitin para hindi na ako adugaga, ika nga, diba? And then, so, kita nyo naman, ang dilim-dilim pa dito sa may salas. Akala nyo, diba? Kaya 6 lang talaga itong oras na to. So, binubuksan ko na yung mga ilaw. Yeah. And bubuksan ko na rin itong pintuan dito sa may tapat ng garden. Ayan, diba? Akala nyo ha, tanghali na ako. Pero maaga pa po yan. 6 lang ho yan. And siyempre kailangan mag-stretch ng katawan para mabanat ang mga buto. Stretching dahil nananaba na. And binuksan ko muna ang aking yarn. Ayan, syempre mag-iinit ako ng tubig baka makapagkape. Dahil kailangan painitin muna. And pupunta na ako ng kitchen. Yes, pupunta ako kitchen. Ang hirap ay buksan tong pinto. Ang ganit talaga. Dapat kasi may oil yan. Oil yarn. At ito po yung aking lulutuin. Syempre, ang lulutuin ko lang naman po ay yung dilata at saka yung itlog lang. Yun lang naman ang aking lulutuin. Yes. And this, yan po yung aking mga, and ang ganda ng pintuan, no? Binubuhat lang. Lakas yarn. Oh, see? Ayan. Si Mimika sumunod na. Basta pag ako'y pumunta ng kitchen, susunod din yan. Parang aso-pusa. Aso-pusa na talaga yarn. And then, bubuksan ko na po yung aking kitchen at ako ay magsasaing na. Yes, magsasaing ako dito. Siyempre, tatlong hugas yan. Kailangan natin fast forward tayo. Medyo unlimited po yung oras natin dito. And habang hugas na natin dito sa bigas, eh, syempre, and tatakalin natin ng tatlo din. Kasi tatlo ang aking sinaing, tatlo din ng tubig, tatlo din ang hugas, di po? At bago natin ilagay, kailangan natin punasan muna. And, siyempre, Binuksan ko na po yung aking rice cooking. Akin yarn, may sarili. Take note, nilalagyan ko po ng suka yung rice para hindi po siya mapanis. Kasi baka umabot pa ng hapon tong kanin. Kasi yan ang bilin sa akin ni Ma'am Matrona. Matrona yan, joke lang. And then yun po, hinahanap ko yung taklob at yun na, nakita ko na yung taklob ng rice cooker. At i-on natin para maluto. And bago nyo ay nakapang-ready na po ako at ako ay papasok na. Pero bago nyo, nakapagluto na ako ng aking kailangan dalhin. Nagbaon na lang po ako. Yes. Nagbaon po ako dahil masyadong ano pa eh, alanganin na kasi yung oras. Syempre ang aking kasabayan ay tulog pa. Siyempre mga alas 8 na po to, itong oras na to. Yes, ayan ang baon ko. Inalagay ko na sa bag ko dahil alam niyo na, tamad lang magbitbit. Ayan, siniksik ko na ho sa bag ko ang mahiwaga kong bag. Ayan, and lalarga na. It is is. And then, syempre, bago ako mag-out, nag-double check naman po ako. Alam nyo na, diba? Kailangan i-double check natin ang mga kung ano, katulad po ng kitchen. Syempre, kailangan ko i-double check. Baka nakalimutan ko yung gasol na bukas. Alam, syempre, ganun kailangan. Importante yan at baka tayo mapagalitan. And kailangan natin isara dahil ang mga alaga natin ay pumapasok, ay kailangan na isara. Ayan. So ako'y lalarga na at ako'y papasok na ng shop. Babush. Oops, wait lang. Hindi pa tapos yan. Siyempre, ano naman agad matapos yan. At meron pa ako nakalimutan. No, may nakalimutan yan, diba? Siyempre, double check pero may nakalimutan pa rin. No. Ayan. Saan ang aking nakalimutan? Payong. Ayan, kinuha ko na yung payong ko. Yes, may init na. Sobra. At take note, ito ay 8:30 po itong oras na to. At huwag kayo ano dyan ha, hindi ako magmamotor. Maglalakad lang ako. Para naman exercise. Uy, budget din yun, no? No, sayang din ng 15 pesos, no? Oh, maglakad ka na lang, naka-exercise ka pa. O, diba? So, ngayon guys, andito na ako sa entrance. Entrance yun. Siyempre, matawid na po ako. O, diba?
Slow motion nga natin para namang wow, pack. O, diba? Miss Universe yarn. Oh. Miss Universe yarn. Oh, pack. So, nandito na po ako ngayon sa McDonald's. Ay, hindi ako magma-McDo ah. Kaya nga naglalakad eh, nagtitipid eh. Mga McDo yan. Naglalakad na ako. Yes, nandito na po ako sa KFC. Yes, this is mga besh. Nandito na ako sa shop. Ayan. Akala ko nakapatay yung ilaw. Yung pala bukas na. Ayan, binuhay ko ulit. Ewan ko ba kung ano pumasok sa isip ko. Ayan na, ganyan talaga pag nakasalamin o glacier yarn. Hello guys. Hello guys. Ayan, nalugod aking phone. Ayan, syempre. Aking yarn. Shop. Kaya ako pala. Wala pala yung mga kasama ko. So, surprise ko. 40 ganun. 8:40. Yan, ganun ang oras. Ayan, so, andito na ako sa Welcome to my shop, Maria's by Sentiments. Hi! Ganda ba ng aking oh, ang ganda ng aking attire. Oh, di ba? May pangkulambo pa yan sa likod. Oh, pak. And then, wala pang mga kasama ko. So, surprise ko sila. Morning! Morning! Hi!
Uy! Hindi yan!
Akin na. Ako na.
Huh?
Ako na. Ako na maglalagay. Dali, baka madumihan.
Dumihan?
Baka madumihan.
Hi,
Hi, baby. Hindi ah. Karating ko lang. Hi, baby! So, ngayon nga mga besh, na-surprise ko na nga sila. Dahil ngayon po, close na po kami.
Bye-bye.
Mag-uuwian na po ang aking mga kasama dahil alas 6 na. And si Shai ay mag-out na rin, pero may dino-double check lang siya. Then habang tinatapos ng aking nililinis, tapos na rin naman siya. So nag-out kami ay 6:30. And may dino-double check siya. So gusto niya maging sigurado yung mga kailangan tapos. Yan mga besh, nagpaalam na si Shai. At sinabihan ko si Shai na okay na. And bago mag-out, kailangan magpaalam muna kay ma'am sa message. Okay? So, ingat ka, Shai. So, ako naman ay mag-uutay na. Dahil tapos na ang linis ko, habang may ginagawa si Shai, ay ako ay magsasara na. Yeah. Double check pa rin mga besh. Siyempre, ayan pa rin kailangan. Make sure na wala na talaga ako nakalimutan. Pero habang nandito pala si Shai, gusto ko lang i-share. Yung naglilinis ako, yung paalis na siya. Oh, alam ko nakaalis na siya. Diyos ko, buti na lang nag-ikot pa ako sa loob. Bukas, nakasaksak yung tablet, laptop, bukas yung CR. Oh my God, kaya akala ko sa'yo nakaano. Ewan ko kung ako yun, pero at least kahit parang na-double check ko naman. Anyway, mga dasal ko ay okay ang aking mga chinek. Sana wala ako nakalimutan. Lord. Si Lord talaga ang aking tagabantay. Sana naman maawa kayo sa akin. And bye-bye! Hoy mga besh ah, hindi ako magki-KFC dahil wala akong pera ngayon. No? Kailangan magtipid. May pera pero kailangan magtipid, no? And syempre, hindi ako masakay. Maglalakad ako. Kaya sa mga maglalakad ako, no? Para makatipid. Diba?
Nandito na ako mga best. Nandito na ako sa bahay. Ay, makapagpapahinga na rin. Makakapaghilamos. Makakaligo na syempre. Hilamos na. Para fresh, di ba? Ayan, medyo tinatanggal ko na yung aking sapatos. Syempre, bago ako pumasok ng bahay, kailangan yun. O, di ba? O, para malinis, o, di ba? Ganda pa ako, di ba? Uy, hindi pa luya yan, ah. Ganda kaya yan, fresh. So, nandito na ako sa kwarto. Yay! I miss my room. My room? Uy, nakikitira ka lang. Nakikitulog ka lang dyan. Di mo room yarn. Okay, fine. See you na for room. Feeling lang. So, ito na. Haggard pero maganda pa rin. Kahit haggard, maganda pa rin. Paulit-ulit yarn. Mga best, hanggang dito na lang ang video ko. Bye!